Yeah, ito siya. Yan, ito itsura. Ito itsura ng farm dito. Napakaganda niya. Napakaganda ng farm. Ito itsura niya. Ito, kasi pumunta kami dito kasi birthday ng pamangkin ni Sir. Ito siya. Gabi na. Andito pa kami. Maaga kami pumunta dito. Tapos, hanggang gabi, ten P M pa ang tapos namin dito. Shukran for the cake. Yeah, ito naman yung for the kids. Ito naman yung for the kids one, swimming pool. Maganda din siya. Ito naman yung tambayan nila. Meron ding swimming pool para sa mga babae. May game room. Yeah, may palaruan. May, ito sila, palaruan siya. Yung mga damit na nag-swimming siya, tapos pinapantuyo. Pinapatuyo siya. Tapos ito siya. Ito yung game room. Yung game room siya. Magulo na kasi mga, may mga bata. Ang dami-daming mga bata dito kaganina. Yan.